Hi! Hello mga kamamshi! I'm back! It's Mommy M again! Nandito na tayo sa ating munting kusina, ready to cook! Ang ating lulutuin for today's vlog ay chicken curry. Yes po! Chicken curry ang ating lulutuin today. Lalagyan ko po siya ng coconut milk. Yes! Isa-isahin ko na po ang ating ingredients. Meron tayo dito freshly pigang coconut milk. Ayan, bali dalawa pong nyog. Kinalabasan niya 3 cups of coconut milk. Then, meron tayong onion. Meron tayong garlic. Dalawang onion. Isang buong garlic. Meron tayo ditong kinchay. Ito yung stem niya, hiniwalay ko, pasama ko sa gisa. Ito naman yung mga dahon na part. Igagarnish natin yan sa panghuling part ng pagluluto. Ang pinakabida sa curry at siyang nagpapasarap, walang iba kundi ang luya. Yes, ginger. We have 2 kilos of chicken. Ayan yung part niya, iba-ibang part. Meron tayong patis. Ayan. Fish sauce. Gagamit tayo ng fish sauce. Cooking oil. Soy sauce. Ayan, ang ating umami, Ajinomoto. Maglalagay din tayong konti. Salt and pepper to taste. At ang isa pang bida, SMB, made in Japan na curry powder. Yan po ang aking favorite na ginagamit sa aking pagluluto kahit medyo mahal. Okay lang po kasi yun ang hinahanap ng dila ko na lasa. Napakasarap po. Pero any kind of curry na available sa market, pwede niyo pong gamitin sa pagluluto na to. Next natin, 3 potato optional. Kung gusto nyo lang maglagay, pwede. Pinrito ko na po siya kanina para hindi po siya nalalabog. Firm pa din hanggang sa huli. Dalawang carrots, extender lang din yan. Optional. Pwedeng meron, pwedeng wala. So, what are we waiting for? Start cooking na tayo, mga mamshi!
Yes, ito po ang ating first step. Ayan. Prito po muna natin ng kaunti o bahagya yung ating carrots at saka patatas para po hindi siya nadudurog kahit ilang init nyo na yung inyong lulutuin, hindi siya basta nadudurog. Firm pa rin po yung texture nila. Yun po, kaya natin piniprito. Let's start the cooking, mga mamsi girls! Ayan. Dito ako nagprito kanina ng carrots at saka ng potato. Dito na lang din po ako magigisa. Dinagdagan ko lang yung mantika kasi ang ating pong curry para mas lumabas ang lasa, ang aroma, iginigisa po yung mabuti. First step, ang ating pong luya. Yes. Ang ating luya, ang bida. Ayan, lagay na natin. Mainit na siya. Lakas na natin para mabilis makaluto. Ayan ang ating luya. Hindi na ako magpa-fast forward, magka-cut ng video. Dire-diretso na mga sisi ko. Antayin nyo na lang yung aking kwento. <laughs> Ayan, magkwekwento na lang ako sa pagitan ng ating pagluluto para hindi na pinuputol-putol ang ating video. Dire-diretso ang ating kuha. Ayan. Ang ininext natin dyan ay ang ating bawang sibuyas. Okay? Ayan. Mas maganda kung itutustan yung mabuti ang ating luya. Ayan. Watch, watch, watch. Ako po ay pinanganak na mahilig po o natutunan ko po, nakagisnan kong kainin ang mga ulam na may curry powder. Kasi po, siguro makikita nyo sa aking pictures, mestiza po ako. O, di ba? Mestiza po. Yes, hindi Amerikano, hindi Spanish. Mestisang Bombay po. Ayan. Ang aking pong lolo ay half Spanish, half Bombay.
Pakistani. Pakistani po ang aking great-great-grandfather. Kaya ang nanay ko po ay natutong kumain din ng mga pagkain nila na shinare naman sa amin kung paano lutuin at paano kainin. Ayan. But this time, ang ating lulutuin ay gagamit tayo ng Japanese curry. Hindi Indo curry. Wala kasi ako, hindi available. But kaya naman, mga pinsan, nung nasa Saudi kong pinsan, napakasarap din po ng curry powder noon kapag nagbibigay siya pasalubong. Ito naman pong curry kong gagamitin ay pasalubong din. Galing naman sa aking pinsan na nakabase sa Japan. Ayun. Kasi kung bibili nyo po dito, nasa 1-2 po yung isang lata ng curry na pinakita ko sa inyo kanina. Ayan. Kailangan po ang ating luya ay natutustang ganito. Pagpasensyahan nyo na kung medyo hirap yung aking boses kasi may thyroid nodule ako, kaya para ako sinasakal magsalita. <laughs> Ayan po, next na po natin ang ating sibuyas, bawang, kung ano mauna pwede. Walang diferensya doon. Next na po natin ang ating bawang. Ayan, palabasin natin muna ang kanilang mga aroma, ang lasa at amoy. Ayan. Yun nga lang, mga dear, pag ito niluluto ko, magpapahinga lang ako ng 10 to 15 minutes, maliligo na ako. Kasi amoy Bombay na po ako. Kumakapit sa akin yung amoy na curry powder. Ayan na po. Next na natin ang ating curry. Itatabi ko lang ng konti yung ating mga ano, para makuha ko po yung mantika. Kasi dyan natin ilalagay yung curry powder. Eto na si curry powder. Maglalagay ako ng full. Full. 2 tablespoon full. Ayan. Na curry powder. Bali, dalawa po yung nilagay ko. Ayan. Ayan. Tapos yan po, pagugulungin nyo po siya sa mantika. Palalabasin nyo rin yung kanyang napakabangong amoy. Yan ang turo ng nanay ko. Ayan.
Ayan, ganyan daw po ang pagluluto, sabi niya. Yan ang natutunan ko sa kanya. Igaganyan yung mabuti yung curry powder. Tsaka nyo ilalagay yung manok. Hinaan na ang apoy pag medyo nagganyan na po ang kulay. Then, pwede nyo nang ilagay yung ating chicken. Yung ating manok, pwede na pong ilagay. Isasangkutsa na po natin yan para dumikit na yung curry powder. Ayan. Didikitin nyo po yung powder ng curry sa manok. Ayan. Then, maglalagay tayo ng palasa. Lagay na tayo ng mga pampalasa. Patis, 2 kutsara lang muna. Ayan. Madaling humabol. Mahirap. Pagka napasobra, mahirap po mag-adjust. Kaya, pakonti-konti lang. Alam niyo naman ako, si Tansya Tansya Mamshi. Next natin ay yung ating toyo. Yung toyo natin, ayan, 1 kutsara, 2 kutsara, 3 kutsara. Ayan. Sangkutsa natin ng mabuting mabuti para maalis din yung lansa. Ayan. Ayan siya. Pagka nakita nyo ng ganyan, medyo pumuputi-puti na yung ating chicken. Kung humingi po kayo ng unang pangalawang piga sa palengke, pwede po natin yung ilagay. Ayan, sinabi ko dun sa nagpipiga, bigyan ako ng pangalawang piga. Ayan yung ating pangalawang piga. Ito po yung gagamitin ko para sa pagpapalambot ng manok. Ayan, 2 cups tayo mga dear.
Napaka-easy, napakasarap pong magluto, lalo na kung ang pakakainin nyo yung mga minamahal nyo sa buhay. Ayan. Ito, 2 kilos. Marami po para sa 4 na tao. 4 lang po kami. May pa-order po ako. May umorder sa akin ng 4 na tub. Ayan. Kaya ginawa ko siyang 2 kilo. Ayan. Then, takpan natin para mag-simmer siya. Ayan na, kumukulo na siya. Pwede na po natin takpan. Tapos, balikan natin after 10 minutes. Okay? Ayan. Kumukulo-kulo na siya, mga sisi ko. Haluin natin po ng bahagya. Haluin natin ng bahagya. Alalay lang din sa halo. Ayan. Ayan, ang sarap na. Ang bango-bango. Kung maaamoy nyo lang po yan dito, napakabango. Ngayon, may idadagdag na tayo ulit na mga ingredients. Ayan siya. Ilalagay ko na yung ating carrots at ang ating potatoes. Ayan. Diyan na lang siya sa ibabaw muna, mga dear. Then, ang ating salt and pepper to taste. Ang ating salt and pepper. Ayan, lagay ko muna yung ating pepper. Ayan, sa salt naman, pinch of salt lang muna. Kasi hindi ko pa siya natitikman. Hindi ko pa siya natitikman. Kaya okay na muna yung ganong amount of salt. Ayan, yung mga medyo mas mabuto, yun ang ilagay natin sa gitna dahil nandoon ang apoy. Yung mga madaling malabog, yung mga pakpak. Ayan, pwede natin ilagay sa gilid. Yung mga pakpak at hita, panalo yan sa ano, <laughs> madaling malabog. Kaya, o kaya madurog. Ewan ko kung saan ano, yung malabog. Ayan siya. Ilagay na rin natin yung ating matigas na part ng kinchay. Ayan.
Para maluto na rin siya ng bongga. Ito naman, later on, pang-garnish na lang. Ang next step na ay ang paglalagay ng ating coconut milk kapag malambot na yung ating manok. Ayan, pwede na rin nating tikman yung ating sabaw o yung pinakapalasa niya para ma-adjust na po natin ano at saan kulang. Ayan. Tikman muna. Titikman muna natin. Tama-tama na po yung lasa ng alat at saka ng curry powder. Tatamis pa yan pag nalagyan ng coconut milk mamaya. Ayun. Siguro konti pang asin. Lagyan ko pa siya ng konting asin. Ayan. Takpan natin again. Simmer 5 minutes more again. Ang coconut milk. Lalagay na natin yung ating 3 cups na coconut milk. Fresh po yan. Fresh coconut milk. Wow! Yummy! Ayan mga mamshi. Oh, isa pa po palang tip na malupit. Isang tip na pet, malu. Halimbawa, isi-simmer natin yung mga niluluto natin, di ba? Galaw-galaw din pag may time. Habang nag-aantay tayo, pwede na po nating hugasan yung mga pinaggamitan natin. Yes, para sabay. Pagtapos yung magluto, pwede na kayong mag-relax, magkape. Dahil linis na lahat, even yung mga pinaggamitan nyo, nahugasan nyo na lahat. Diba? Oh. Carry nyo na ang aking tip na malupit. Ayan na siya. Luto na po ito. Ayan siya. Wow, looks good. Looks good, tastes good.
Tikman natin yung mayroon ng gata. Ayan. Let's taste. Let's do the tasting. Yummy to the tummy. Hindi ko siya nilagyan ng sili, ng labuyo o yung pong siling panigang, pero pwedeng-pwede nyo pong lagyan. Hindi lang po ako naglagay kasi may batang kakain. Nagpasabi na po sa akin yung nag-order na kakainin daw ng anak niya at nung misang naka-order sa akin, naging paborito niya na. Shout out, Alita! Shout out sa'yo! Sana ma-enjoy mo ulit itong aking chicken curry. Grabe. Grabe siya sa sarap. Napaka-creamy, mga mamshi. Ayan na siya. Ayan. Please like, subscribe sa aking vlog, aking video. Wala pong bayad na mag-comment. Like, sa lagi ko pong sinasabi, wala pong bayad mag-comment. Comment kayo. Yes. Comment po kayo kung hanggang saan nakarating itong aking video. Yes, mga darling, comment nyo lang po kung taga saan ka. Yes. Para malaman ko kung saan po nakarating ang aking video. See you next vlog. God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you so much. I love you all. Blah, blah, blah. Bye.